Tayo ng Granny. Pero may gagawin tayo guys. Ang gagawin po natin ngayon, susubukan po talaga natin i-trash talk si Granny. Ay, hindi, joke lang. Ah, uh, makikita niyo po, iba po yung boses ko. Maglalaro tayo ng Granny, pero naka-voice changer tayo. So, bago nga natin simulan itong video na to, tara na. Tara. Bago na natin simulan yung laro na to guys, hindi ka pa nakasubscribe, baka naman. So, tara na. Namiss kita, Granny. Actually, dalawang araw na din akong hindi nakapaglaro ng Granny. Pero, yeah. I still missing you, Granny. It's been a while is nung nag, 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 gumawa, gumawa ng challenge sa Granny. At guys, ngayon maglalaro na ng Granny, pero iba po yung boses ko nakikita niyo po ngayon. Parang iba talaga yung boses ngayon. Hindi ko alam kung anong boses yung ilalagay, kaya Granny, tignan mo yung boses ko, iba. Iba-iba yung boses ko ngayon. Siyempre, dahil na-miss po tayo ni Granny. Talaga miss na miss tayo ni Granny, guys. Ganun niya talaga mahal. Sobrang miss tayo kapag nakikita niya tayo, guys. Pinapalo niya talaga tayo. Iba ba yung boses ko, guys? Hindi, joke lang. Siyempre, ganun talaga mahal ni Granny. Kapag mahal ka ni Granny, papaluin ka niyan. Ganun niya, ganun niya pinapakita yung pagmamahal niya sa isang tao. Pinapalo niya talaga. Dito ba si Granny or wala? Wala ba si Granny? Hindi ko siya nakita kanina pa. So, it's time of good na hindi natin siya kagad makita. At yun ay dapat gawin talaga. Kapag to, Granny, binaril kita ba, sasabog na naman yung pagmumukha mo sa akin. Babaril na naman kita, Granny. Siyempre, ganyan tayo kamahal, guys. Ganyan tayo makamahal ni Granny nga. Kaya nag-iba, nag-iba yung boses ko, Granny, sa kakapalo mo sa akin eh. Pinapalo mo akong pinapalo, Granny. Kaya ngayon, Granny, gaganti ako sa'yo, Granny. Iba na yan, Granny. Ito-drop ko yan dyan, Granny. Tapos tatakbo ako dito. Tatago ako, Granny. Hihintayin kitang bumaba. Kaya lang ito si Granny, guys. Kaya nag-iba po yung boses ko ngayon. La, gawa po lahat ni Granny yun, guys. Gawa po lahat ni Granny yun. Makikita niyo yung boses ko ngayon, ang liit-liit. Kasalanan ni Granny ngayon yun. Hmm. Granny, eto na. Paparusahan ako kita, Granny. Eto na. Eto na, sasarado ko na. Ala, Granny. Bye-bye. Bye-bye, Granny. Granny, paalam na, Granny.
Naisa na naman po kita, Granny. Ha? Sama ng tingin mo sa akin, Granny. Ano mong ginaganyan, tingin-tingin ka pa, Granny. Wala ka na magagawa, Granny. You're still stuck on your door. At wala ka na magagawa dun, Granny. Oh, namatay na si Granny. Oh. Ay, na-stroke yung mata. Na-stroke siya, guys. Guys, na-stroke siya. Tulungan natin siya, guys. Ayoko na nga, guys. Di na ako, di ko na bibigyan ng voice changer to, guys. At least. Ay, natulog si Granny, parang natulog. Nahimatay si Granny sa sobrang tuwa. Granny, ang sarap ng tulog mo, Granny. <laughs> Bahala ka dyan, Granny. Wala akong kasalanan dyan. Inosente ako, Granny. Tinutulungan lang talaga kita. Tinutulungan pero inano eh. Grabe ang woodman. Kaya natin kamahal si Granny. Kasi kapag mahal mo si Granny, ganyan yung gawin mo. Sigurado, mas, sigurado matutuwa siya sa'yo. Pinaprank ko lang kayo kanina. Akala ko naniniwala kayo na mag-voice changer ako. Siyempre hindi ako mag-voice changer. I love my voice. Pero guys, kung gusto po ninyo sa next video mag-voice changer talaga ako. Hindi po talaga parang uh, comment nyo po sa comment section if you want na i-try natin yung voice changer. Pero marunong, marunong ako mag-edit ng voice changer sa mic. So, comment nyo guys kung gusto nyo ha. Gagawin natin yung voice changer challenge. Pero sa Granny, kaya sa Minecraft. Kasi hindi pa gumamit ng voice changer talaga. Sinusubukan ko lang kanina kung naniniwala ba kayo. At mukhang hindi kayo naniwala. Siyempre, hindi naman kayo ututo, di ba? Ututo na lang kayo guys kapag... Eh, siyempre yun nga. Hindi mo Granny nga, pero hindi mo... Hmm, hindi ka nagliligpit na maayos, Granny. Hindi siya pa sure. Siya naman bigyan ako ng part of candy to, or shotgun. Pare-baril natin kay Granny. Putok natin sa ulo. Di ko, di ko kunin yung teddy bear guys kasi yung teddy bear. Gumagana ba yung bag dito? I think gumagana eh. Punta ka lang daw sa side na yan. Ayan. Ayan, ito yung side na yan. Ayan, side na yan. Tsaka daw tumayo. Alam mo yun. Ano ba yan? Hindi tayo natayo pa. Yan. Ano ba kailangan dito? Weapon key. Kasi wala pa akong weapon key. So, very sad lang yun. So, sana dito makakuha na tayo. Eh, dito guys, ang hirap pumunta dito kasi yung pinto. Talagang kanan lang eh. Pa-alternate lang talaga niya. So, hindi ako makapunta ng cellphone. Cutting, cutting pliers lang eh. Aanin ko ang cutting pliers. Ano, aanin ko din yan. Hindi, kailangan yan. Kailangan ko siya. Ay, joke lang. Ano pa ba sa baba? Ito pa ba sa baba? Yes, meron pa nga sa baba. Eh, pala eh. Kapag binaksak ko ito, pupunta na naman si Granny. Bilisan natin na binaksak natin ito. Bakit?
Kasi mag-spawn na si Granny yan. Abangan lang tayo dito. Lapit na din po mag-spawn si Granny guys. Malapit na siya mag-spawn. Ilang minuto na lang mag-spawn na siya. Anong gagawin ko sa picture mo, Granny? Binibigay mo sa akin yung mga picture mo. Hindi, Granny, joke lang kasi yung Granny. Hindi ka mabiro, Granny. Joke lang yun, Granny. Ikaw naman. Paano? Parang di ka mabiro. Pinatulog lang kita kanina, galit na galit ka eh. Eh, ano naman yung animation? Na nahulog ka na. Huwag ka na magtingi-tingi na ganyan. Nahulog na siya, nagtingi-tingi pa na gano'n. Siyempre nahulog ka na nga, diba? Titignan mo pa, saan ka? Ay, joke lang. Ayun, tataas tayo, par. Tataas tayo. You're going to the right choice. O, di ba? Mm. Mm. Kamusta pala ang mga school ninyo, guys? Ayos lang ba? Oh my goodness, Granny. Eh, pinagtataka ko, ba't alam na alam mo kung saan ako pupunta? Ay, Granny, ba't na, ba't parang alam na alam mo, Granny. Stalker. Ini-stalk mo siguro ako. Oh my goodness, Granny. Granny, joke lang yung Granny. Okay, Granny. Papunta na naman siya, oh. Papunta na naman si Granny. Granny, joke lang kasi. Sige na, paluin mo na, oh. Oh my goodness, grabe ka. Grabe ito si Granny, guys. Pero yun nga, guys, dito ko na muna po tatapusin itong video na to. At maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Hanggang sa muli. Paalam.